Ayan, naghahanda po tayo ng ano ay ating pang tinola.
Bagay.
Oh.
Pero ganun din naman yun, di ba?
Oh. Pagka naman ginawa nating adobo, paa pa rin naman yun, ano?
Hmm, isa lang
Ayan na nga, isang luto na nga lang, ah. Tinola na lang natin lahat. Buti sana pagka inadobo natin ay magiging laman, ano? <laughs> Ay paa rin pala. Sige. Ayan tayo, magluluto ng paa ng manok. Ayan, ang ating paa. Sige.
Pero mo lalagyan namin ng ano. Ano ilalagay ba dyan?
Yung paa.
Ah, paa. Sige, sige.
Ano po gagamit niyo? Yan po.
Sige, paglalagyan lang ng papaya, huhugasan.
Ah. Ayan, ang ating paa. Sige, kahit isabay mo namang, ah, ah, sige, lahatin na.
Ah, kasi may ano pa pala iba, hindi pa.
Ah, yung, yung iba, yan, yan lang ang meron.
Uh, di tatanggalan ka po muna.
Ah. Ganang, ano tawag doon? Yan ay medyo maganit.
Oo.
Mm. Hindi, ang gawin mo, itira mo na lang yung maganit para itatapat natin sa apoy. Oo. Ma matigas yan. Ah. Ah. Kaya tayo na, andit. Ala na. Ayan, dito. Tapat. Ganun. Kalahati lang. Kalahati nito. Ito po. Kami po ay magkukwentuhan. <laughs> Oh. Oh, bakit kayo mga nagtalikod? Ayan. Oo nga. Hindi, tama. Nakaharap naman. Hoy. Doon, doon kayo umara para kasali kayo sa kwentuhan. <laughs>
Lahat tayo nakaharap sa
Oo, ayan. Ayan.
Ganito tayo.
Mag, bumilog na lang, bumilog. Ayan, bilog.
Ay, yung, yung pagkain daw sa rice cooker na.
Oo.
Pare.
Oo.
Ano nga tawag yung may application? Photomath ka sa akin. Photomath. Pipicture mo lang, di ba, yung equation? Tapos may sagot na doon.
Matabang.
Sa dami po na na. <laughs>
Mm. Ah, sige, busin nyo yan. Mm.
Papaya, papaya.
<laughs> Mm. Pero salamat dahil may pakwan. <laughs>
Ah, dala niya yan eh.
Ni sister ano ay?
Ni kasama po sila na ano.
Oo.
Oh, binak na.
Ayan.
Binak na ang papaya.
Ayan ang papaya nila. Oh. Ay. Ah.
Ito, may ulam pa dito, ito. Ulam, may ulam pa dyan, ikaw. Ito pa, dahil pa dito.
<laughs> Tiyaga daw eh. <laughs>
Tagalog.
Mm.
Ikaw, ayan to. Nakain ako.
Hindi ako yung upo.
Ang sarap ng sayote. <laughs> Biglang naging sayote. <laughs>
<laughs> Mm. Hindi lang pala kulang kanin eh.
Sakto lamang po ay.
Dito ako kukuha ng pakwan ko, Pastor.
Hmm. Kuha. Madumi eh.
Butan mo nga ako na isa.
Dalawa.
Isa lang hiningi ko, dalawang pala.
Mm.
Pastor, ano po yun?
Alin?
Nilaga po.
Nilagang kalabaw.
Nilaga tubig lang.
<laughs>
Tubig lang po iyon.
Pagkakape daw.
Baka sino magkakape po ay.